Hi, good afternoon mga kakay. Yeah, pupunta ako. So, ayan, pupunta pala ako sa Church of Santo Niño. Yeah, that's my outfit. Okay. <laughs> Ako, wala pa to. Fashion lang to, hindi to totoo. <laughs> See ya! So yan mga kakay, mag-aantay kami ng jeep. Pupunta Santo Niño. Yes. Ayan. Ay. Hey mga kakay, nandito na kami sa, yeah, sa syudad. Syudad. Yeah. Maraming tao kaya ngayon kasi may school. Yeah. Nasabit kami sa palaruan ng kakay. Ayan guys, nandito kami sa mall. At nandito kami sa mall kaya nag sorry lang kasi. Oh, street. Oh, Basimo. Wow, Pasko na pala dito.
Ay, vlog.
<laughs> Pasko na pala dito, my God, kaya ganda. Yan. Pasko is Santa Claus.
Update lang kayo mamaya, pupunta kami sa Santo Niño. Before kami pupunta sa Santo Niño, sorry kami sa mall. Dito na kami. Papunta kami, bumili kami ng baso. Punta kami sa Unit Hall, bumili ng baso kasi wala na kaming baso. Let's go. Eskwelahan use. Daming estudyante dito at malapit lang man din dito ang school, university. Maraming tao estudyante dito. Ah, kaprintal kay ma eh. Uy, ari na uy. Ay, bota.
Pwede masod?
Ayan, enter na kami dito, guys. Christmas tree na. Christmas light. Mas barato. Mas barato ng Christmas light. Oh, ano yung Christmas light? May price.
65 lang.
65. Oh, 65 pala, mga kakay. 65. Ayan. Bibili kami ng light kasi wala lang light dito. Ah, testingin natin, mga kakay, ha. Yeah. Ayan. Bili natin yung dalawa. Another ko ah.
Ano kung in charge Christmas light sa tubangan may customer na
Another light. What color do you? Yeah. <laughs> Dala lang basket. Ah, sana mo yung kasama.
Si Bon Arvin de Jesus ng Cainta, Rizal. Okay, i-message mo.
Barato pa dito, mga kakay. Ah. Pabili na ka. Marami na ka na. Asan na ba yung kasama? <laughs> Ay, pupunta kami sa baso. Baso mga kakay.
Tingnan nyo, yan, mas barato. Ang isang yan ay 59. Yan, bibili ako ay naparpanit sa mga kakaya. Ang panit, wala na kaming panit. Ang panit. All item na andito na sa lahat. Makabili ka na, mas barato pa. Sir. So yan kay, ito lang nabili namin na cup para sa kape. Kami kasi kape. Apat lang naman na. Ay, lagay natin dito. Apat lang. Apat lang. Yan. Doon tayo sa plastic cup. Mas maganda yung mga ano, kakay, glass. Cheer. <laughs> Skip. Bibili kami ng baunanan. Lunchbox. <laughs> Nakabili na kami ng kakay. Lugar na lunchbox. Palit ka, Angiral? Yan, I choose the lunchbox. Kung pupunta kayo dito, bibili kayo for a gift for your family. Ayan, andito kayo sa Unitop kasi mas barato pa at marami pang pipilian. Ay, ngayon, hindi ito para bili lang gift, para sa aming bahay lang. Palit. Ay, kulang, wala kasi kaming baso. <laughs> Aso. Ayan, kakay, nandito kami sa hanger. Bili kami hanger kasi sira-sira lang ang aming hanger. Kailangan may hanger ako kasi palagi ako nagmaghay-hay labada. Ayan, dalawa, <laughs> dalawang, magkano pa? 55 ang pagbugkos. Yan. Sa decor, for decor of Christmas tree, mga kakay. Ganda.
Tapos na kami bumili. Yeah, uwi na kami. Yeah. Yan ito. Lamas, indayan. Alagaw. Yan, marami ng tao. Ito pa. Uwi na kami, makakain na kami. Ah, sa gabi niyo kasi. Marami ng tao. Yeah. Kami mga kain. Uy. Snacks na kami, mga kakain. Snacks kami, mga kakain, before mo umuwi sa bahay. Ito kami sa Jolly. Ayos kami kain.
Princess! Kakawayan lang gawas, kakawayan. Binuan. Princess. Oy, disiple pa ni Koto, Princess. Gawat na, binuan.
Kaya kaya. Matapos naman dito ay uuwi na kami. Makakaya, kauwi na kami sa bahay. Ayan, <laughs> ayan ang itsura ko guys. Ayan, haggard na ako. <laughs> Dahil sa kakainit ng panahon. Bye! Thank you for watching my vlog. Please subscribe and click the notification bell.